Napakataas naman kasi ng aakyatin. Aray ko. Aray. May ano, pero nakadulas. Sandali. <laughs> Kailangan kong kumapit sa mga ugat.
Over na.
Ayun ang pinanggalingan ko. Ha? Uy, kaninong ano na to? Yung wala. Ninakaw dito. Hindi pala to sa kanila. Saan? Ayun oh, yellow na yellow. Ayun oh.
Meron ba?
Overripe.
Ay, dami.
Up. Oh. 'Di ba?
Baliin mo na.
Aray ko.
Huwag mo isali yung ano niya, pananim.
Oh. Wala tayong lagayan.
Talian lang yan.
Ay, yellow na yellow.
Ito pa.
Ayun pa oh, yung isa oh.
Ay, hindi yan.
Pinalo na tuloy ako sa mukha nung dahon.
Hindi yan. Kasunod na yan. Dada.
Ayan din.
Ayun pa oh.
Ala! Oo nga.
Akin na. Ang galing ko.
Ayan. Grabe pawis ko. Ang lalaki.
Huwag, dandahan para hindi masali yung ano.
Aray. Tusok ako ha. Aray. Aray.
Dandahan.
Ang lalaki.
But, ayan, ganyan lang.
Overripe na to, maasim. Medyo maasim na ng konti ito.
Ito yung magandang pananim mo. Ito. Ito.
Oo.
Yan, ito pa isa.
Meron pa? Na apat.
Sayang to pag hindi nakuha eh.